Ah, sandali lang ho. Isa lang ho ang pwedeng pumasok. Sige, tumuloy ka na.
O, Ebo.
Charim, kailangan atin usap iksirang.
Kayo ba sa dyaryo? Ngayon, Chinatown, malami gawa gulo. Malami Intsik reklamo. Kailangan gawa tulong Victor Lim palalaga Chinatown.
Ikaw, Victorim. Ikaw masama tao. Punta ka Hong Kong, gawa sa Manila. Ngayon punta ka Manila, gusto mo gawa masama sa Chinatown. Victorim, hindi tunay Intsik. Siya mestizo. Usap-usap kami lahat. Ayaw namin ikatulog.
Okay, okay. Victor Lim alok tulong pero kayo tanggi. Sayang, hindi tayo kaibigan. Pero bago alis, Victor Lim, meron ako iwan para sa'yo.
Bitiwan mo yan! Bitiwan mo!
Sorry.
Dali! Sakay!
Talaga!
Sige, sir! Kaya mo yan!
Atigaw, ha? Ano?
Sir! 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 Sir!
Hmm. Ah? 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 Ano?
Nako, sir, wala na.
Ah?
Tulog na lahat ng kalaban mo.
Ah? Tulog na?
Tulog na. Tulog na, sir.
Ah. Ah, dito tulog na rin ako.
Oo nga. Ay, sir, sir naman eh. Hindi kita kayang kargahin.
Yay! Nandito na rin tayo!
Ay, nakarating din tayo.
Back home. Pasok na.
Halika na!
Tatakbo, bota, madapa kayo.
Ling, anong ginagawa mo dyan? Halika na sa loob para makapagpahinga ka tuloy. Ba't ba tahimik ka ngayon? Kagabi ka pa walang kibo ah. Aling?
Ilang taon na kamo tayo dito?
Ah, dalawang taon na tayong kasal eh. De, dalawang taon.
Halika na sa loob.
Oy, tama na. Oy, ikatala na, bolang ka.
Huwag magulo. Ling, palagay ko napagod ka lang sa biyahe. Kaya medyo mainit ang ulo mo. Kung gusto mo, maligo ka na. Mauna ka na. Para naman lumamig ang ulo ng mahal ko. Ano, Ling? Ha?
Mahal? Sinong mahal ang tinutukoy mo?
Sino pa? De, siyempre ikaw.
Mm. Tapos ng palabas, Elmo. Sarado ng kurtina ng entablado.
Hindi ko maintindihan na sinasabi mo.
Tapos ng panloloko mo. Ang kaharap mo ngayon ay ako na, ang dating Diana na matino ang pag-iisip. At hindi ang Dianang may amnesia na pinasakay ninyo sa mga kalokohan ninyo at kasinungalingan. Alam nyo, kung iisa-isahin ko ang ginawa ninyong pambibilog sa ulo ko, hindi mabibilang ng mga daliri mo at mga daliri ko! Inalila mo ko. Inalipin mo ko! Ginawa mo ko! Pinasunod mo ko sa lahat ng gustuhin mo! At lahat ng yon ay natatandaan ko, Elmo. Lahat yon! Kaya tanggalin mo ng maskara mo. Dahil nagampanan mo na ng magaling ang papel ng isang dakilang manloloko!
Diana, nagawa ko lang ang lahat ng iyon para sa kabutihan mo. Dahil...
Wala ka nang maaaring maging katwiran para matakpan ang lahat ng ginawa mo. At wala ka na rin magagawang katwiran na tatanggapin ko!
Diana, sandali. Sandali!
Huwag mo akong hawakan!
Aalis ako, Elmo. At itong tandaan mo. Huwag mo akong pipigilan, huwag mo akong susundan. Dahil pag ginawa mo yan, mapapahiya ka lang. Manloloko. Manloloko kayong lahat!